Oh, there's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you, thanks to you. Oh, thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you.
Magandang hapon po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Tamarind Ridge, Orani, Bataan para sa isang birthday surprise gift delivery galing kay Ma'am Joymelyn Vergara all the way from Malaysia. Tara, samahan niyo po kami surprise ang kanyang nanay at tatay na si Nanay Fely Vergara at si Tatay Emiliano Vergara sa kanilang kaarawan.
For teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for. And a lot of what I've hoped for is thanks to you.
Hello po, magandang hapon. Ah, kay Nanay Fely po at kay Tatay Emiliano. May deliver po kayo. Pwede po magtabi kayo, Nay. Yes po, meron po kayong deliver. Diyan lang po kayo, ha. Mm, Ito po. Sige po, ito po yung deliver nyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, happy, happy birthday, Tatay Emiliano and Nanay Fely. May gustong bigay ng regalo sa inyo ngayong kaarawan nyo. Mamaya po sasabihin ko po kung sino nag-surprise sa inyo. Paupuin natin sila. Pwede po ba? Doon na lang tayo. Ayan, dito tayo.
Hindi ko alam. Kaya nga surprise eh.
And Nanay Fely and Tatay Emiliano, happy, happy birthday! Palakpakan naman tayo dyan sa, sa likod. Ayan, surprise delivery. May mga gift items po siya sa inyo ngayong araw na to. Bigay na natin. First of all, syempre, meron po kayong birthday cake. Hindi mawawala. Tag-isa. Ayan, for Tatay. Eto, may birthday cake po kayo. Ayan, lalagay ko na lang here. And for Nanay, syempre, hindi mawawala. Birthday cake. Next item, nakikita naman po natin napakalaking teddy bear. Ayan. Kanino kaya mapupunta to? <laughs> Ayan, may teddy bear. Ayan, nilalagay na lang natin dyan. Ayan, tabi. And last but not the least, ang pinakabonggang regalo po niya sa inyo, ito po. Ayan, ilabas po natin. Ano kaya ang mga laman nito? Ayan, for nanay and for tatay. Sige po, labas niyo po. Ayan, meron po kayong, ayan, couple watch. Original Casio couple watch po. Ayan, happy, happy birthday! Ayan, mag Sige po, tatay, labas niyo po. Parehas po ng design yan. Oh. Ayan, <laughs> happy, happy birthday. And also a souvenir mug. Ayan po lahat ang bonggang regalo ni Ma'am Joymelyn Vergara all the way from Malaysia. Happy, happy birthday!
Happy, happy birthday!
Ayan, kahit napakalayo po niya, gumawa po siya ng paraan para pasayahin po kayo ngayong araw na to. Bigyan ng regalo po at iparamdam po sa inyo na mahal na mahal po niya kayong dalawa. <laughs> Meron mo tayong tissue dyan. And meron po siyang message na gustong iparating sa inyong dalawa. Babasahin ko lang po. Ayan, surprise po, Nay and Tay. Happy birthday po. Sana sa kahit ganitong makaliit na sorpresa ay mapasaya ko po kayo. Maraming salamat po sa pagmamahal at pag-unawa na ipinadama at binigay niyo po sa aming mga anak niyo. Ramdam po namin kung gaano kayo naghirap at nagsumikap para mataguyod kami. Ngayon, hayaan niyo po na masuklian namin lahat ng sakripisyo at paghihirap niyo. Kahit sa ganitong paraan, maipadama namin kung gaano kami nagpapasalamat at kayong dalawa ang tatay at nanay namin. Happy, happy birthday po. Mahal na mahal po namin kayo. Ingatan at alagaan niyo po ang inyong sarili. I love you, nanay at tatay. Sobrang miss na miss ko na po kayo. Enjoy niyo po ang araw na ito. Wow!
Wow!
Happy, happy birthday!
Happy birthday!
Mapapasana all ka na lang talaga. <laughs> And syempre, hindi matatapos ang araw na to na hindi kayo nagboblow ng candles dalawa. So kakantahan ka po ulit namin, nanay at tatay, ng birthday song at magboblow po kayo ng candles. Ayan, for nanay, nakalagay sa cake mo, nay, happy birthday, nanay, we love you. Ako na po. Ayan, and for tatay, happy birthday, tatay, we love you. Ayan, kanta tayo ng birthday song, sabay-sabay po tayo. Dalawang pasada. Ready, one, two, three, go, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Challenging yung pag... Sige po, habang inila, ah, nilalagyan natin ng light yan, make a wish mo muna before blowing your candles. Ayan. Ayan, thank you so much. Next. Ayan, ready na po. Ay, ayaw talaga niya. Ayan na. Ready na po na yan, tay. One, two, three, sabay pong blow!
Yay!
Yay! <laughs> Happy, happy birthday! Ayan! Oh, may pakis pa.
Wow!
And of course, Nanay Fely and Tatay Emiliano, nag-message po ng napaka-sweet. Upo pa kaya? Napaka-sweet si Ma'am Joymelyn sa inyo. Ano naman yung gusto niyo pong sabihin sa kanila? Na sinurprise niya po kayo ngayong araw na to, binigyan niya po kayo ng mga regalo. Una, unahin na muna natin si Nanay Fely. Ano pong gusto mo pong sabihin, Nay?
Joy! Salamat anak, hindi ko to alam. Maraming <laughs> maraming salamat talaga. <laughs> Sana mag-iingat ka dyan anak ko. Wala akong masabi. Thank you, thank you. Wala na. <laughs>
<laughs> Ayan. Sorry, Nay, at pinaiyak ka namin <laughs> ngayong araw na to. And of course, for Tatay, syempre, ano naman gusto mong sabihin kay Ma'am Joy na sinurpresa ka din po niya ngayong araw na to?
Uh, Joy, ma maraming salamat sa lahat sa surprise na binigay mo sa amin sa aming birthday. At sana lagi kang mag-iingat yan. Thank you.
Ayan. Yay! Happy, happy birthday! And andito pa po yung mga iba niyong mga anak po. Oh, asan yung mga anak daw? Ayan, dito. Syempre, kuha na natin ang mga message din. Best wishes. Si... Na... Si ma'am, dito po. Ano po pangalan, ma'am? Sigaw po kayo, tay. Ano pangalan po? Ayan, ma Ma'am Manilyn, anong gusto mo po sabihin kay nanay and tatay ngayong araw na to?
Happy birthday, Nay! Tatay! Um, wala na ako. <laughs> Sabi na, sasabi na din naman ni Jojoy lahat. Basta lagi nyo lang iingatan yung sarili nyo. Ano, mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal namin kayo magkakapatid.
Yay! Next! On our list, yes, si Kuya. Ay, Kuya Patrick.
Happy birthday, Nay, Tay. Sana bigyan kayo ng Panginoon ng mahabang buhay. Ingatan niyo mga ano niyo, Tay, Nay, sarili niyo. Hindi papabayaan, Tay. Sana mahaba pa yung buhay niyo. Kaya salamat po.
Ayan, thank you so much, Kuya Patrick. Next, si Kuya Paulo.
Hi, Joy. Ah, masasabi ko lang sa'yo, ingat ka palagi.
At saka pa, huwag mo papabayaan yung sarili mo.
Kay nanay and tatay, wish po.
At sa inyo, Nay, Tay, di na ako medyo ano sa inyo eh, pasaway. Kaya promise ko sa inyo. Promise sa inyo, sa inyo, Nay, ah, ingatan ko na yung sarili ko. Happy birthday.
Yay! Next, on our list, si Kuya Francis.
Happy birthday, Nay. Mahal na mahal namin kayo. Mahal na mahal namin kayo. Mag-iingat kayo palagi. Promise di na magiging pasaway. I love you.
Yay! Ayan o, wala bang kiss and hug for nanay and tatay? Ayan, kiss and hug. Kiss and hug tayong lahat. <laughs> Ayan, thank you. Napaka-sweet naman. Yes, and yan, kay tatay. Ayan, thank you so much. Ayan, message po. Sino pa gusto mag-message? Ayan, umaalis na sila. <laughs> Si sir, dito po. Ayan, best wishes for them.
Uli, te, ah, happy birthday kay Tito. Ah, basta maraming salamat sa lahat. Sa'yo, Joy. Pakabait ka lang dyan lagi. Saka ingatan mo sarili mo. Ah, mahal ka namin. Yan lang.
Yay! Thank you! Kiss and hug! Salamat po. Ayan, Nanay Feli and Tatay Emiliano, sana po nagustuhan niyo yung bonggang regalo ni Ma'am Joy sa inyo na kahit nga po nasa Malaysia po yan, hindi po yun naging hadlang para pasayahin, bigyan kayo ng regalo at iparamdam po sa inyo na mahal na mahal po niya kayo. Again, happy, happy birthday, Nanay Feli and Tatay Emiliano Vergara. Maraming salamat. Magandang hapon po sa lahat. Palakpakan. Thank you!
That I am aching with the love I feel inside. Thanks to you. You.